Yes po, mga kabarangay, muli po isang magandang magandang umaga po sa ating lahat. Follow up lamang po itong content na ito doon po sa content ko kanina na sinabi po natin na dahil hindi pa po naka-lift o kinakansela ng Comelec ang filing of Certificate of Candidacy sa October 1 hanggang 7 ay may pinapunta po ako sa Comelec, mga kabarangay. Sinubukan ko po na kunyari ay aspirante siya para humingi po ng COC. Siyempre po, ang aking paulit-ulit na panawagan sa mga hindi pa po nakapag-subscribe sa aking channel, kayo po ay aking malugod na inaanyayahan na mag-subscribe. Paki-click po ang notification bell at all para palagi po kayong updated sa aking mga bagong videos. So, mga kabarangay, ito nga po, i-update ko po kayo kung ano po talaga yung nangyayari. At marahil po, may mga ibang barangay din na sumubok din po sa kanilang mga Comelec office kung makakahingi sila or kung bibigyan po sila ng COC. Ang resulta po, mga kabarangay, ay bumalik po yung isang kasama natin na pinakiusapan po nating pumunta sa Comelec para nga humingi po ng COC. Mga kabarangay, hindi po siya binigyan. Hindi po nakakuha ng COC. At ang sinabi po sa kanya ay wala daw pong order yung national office para sila po ay mag-release ng COC. At ayan nga po, bagamat hindi nga po nali-lift, hindi nakakansela itong Comelec activities na ito, ay wala naman po silang order para mag-release po ng COC para sa October 1 hanggang 7 na filing of Certificate of Candidacy. So yan po yung latest dito po sa amin, mga kabarangay. So maliwanag po, maliwanag man na maliwanag po na kahit hindi po kinakansela ng Comelec yun ngang filing of COC sa October 1 to 7 ay wala rin po silang pinahintulutan o walang pahintulot po yung national office para mag-release nga po ang mga Comelec offices sa bawat syudad, munisipyo o kung meron man sa barangay. Wala pong release ng COC. So, siguro po kagaya natin ay naghihintay din ang Comelec, mga <laughs> barangay, dahil ipit na ipit din po sila, eh, alanganin din silang i-lift itong filing ng October 1 to 7. So meron pa pong ilang araw na natitira. Hintay-hintay na lamang po natin, mga kabarangay. At yan nga po, talagang naghihintay din po ang Comelec sa magiging desisyon po ng Korte Suprema na lagi na nating pinapakiusap, dinadalangin. Sana kung ano man po yung maging desisyon nila ay gawin na po o magawa na sa mabilisang panahon. Maraming salamat po.